Hello po mga ka-backyard at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Shout out po sa lahat ng ating mga manonood ngayon. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat po. Nandito naman tayo sa mga alagang inahin sa kanilang rasyon sa umaga at nililinis ang kulungan at nagpapaligo. Today's episode ay magbibigay po kami ng bitamina na iron kay Rasa sa kanyang ika-106 days na pagbubuntis. Magbibigay na rin kami sa dalawang inahin ng B-complex. Magiging stressful na naman sa kanila ang sakit ng injection, pero kailangan nila ito lalo na sa mga anak na inahin para maging malusog at may pabaon tayong bitamina sa kanyang panganganak dahil very stressful din sa kanila ang araw na ito, maraming nutrients ang mawawala. Bibigyan po natin siya ng 5 ml na bitamina na iron, gamit namin ang Dextran. Maaari at mabisa rin ang ibang mga brands basta may taglay na iron, binibigyan sila nito para iwas sa anemia bago ang araw ng panganganak. Medyo kabisado na po namin ang ugali niya na ayaw talagang pahawak sa leeg kahit sa mga ordinaryong araw lang dahil isip niya ay baka injection na naman, kaya mabilisan o iturok ng biglaan para mabigay lang ang bitamina. Ayaw naman namin gamitan ang tali dahil mas lalong stressful sa kanila. Talagang napakasela na inahin na ito pero kailangan para maging malusog. Panoorin lang po kung sino pa sa kanila ang mga maseselan sa ganito. Galit na galit siya, siya ang numero 1 na ayaw sa ganitong aktibidad, kahit himasin lang sa may leeg ay nagagalit, pero okay na at nabigyan na ng bitamina, iwan na namin baka mas lalong ma-stress sa aming presensya at bibigyan ng merienda para mawala sa kanyang isip ang sakit. Lipat naman tayo sa dalawa, kay Mars at Nunay, sino kaya sa dalawa ang masungit?
Ang bibigyan lang sana sa kanilang dalawa ay si Mars dahil naglulugon ngayon, marami kasing anak sa nakaraang anakan at kulang na sa nutrients. Isasali na lang din namin si Nunay dahil naghihintay kami ng kanyang paglalandi dahil siya po yung nakunan dati dahil sa sobrang stress gawa ng masamang panahon. 5 ml Norovit ang gagamitin namin dahil nakapaloob na ang bitamina na ADE. Mabisa din po ang ibang brands. Unahin na muna natin si Mars at masdan kung nagagalit ba siya sa turok, naglulugon pa kasi kaya bigyan ng supplement. Nakita na po ninyo ang reaksyon niya sa pag-inject kumpara sa naunang inahin, hindi po siya mahirap bigyan ng bitamina. Ang sunod ay si Nunay, pinasobrahan namin ang lagay ng bitamina nasa 6 to 7 ml dahil sigurado may tapon ito o hindi maipasok lahat, panoorin lang po kung bakit.
Parang alam niya na may something na mangyayari, magkakaiba po talaga ang mga ugali nila. Mabuti at kabisado na namin ang kanilang mga ugali para alam namin kung ano ang magiging approach na gagawin, hindi lang sa pagbibigay ng gamot pati na rin sa ibang mga pag-aalaga. Tapos na din at hindi na ipasok lahat at may tira pa pero at least nasa 5 ml din ang nabigay. May iilang karayom na rin ang nababali dahil pumapalag sila. Pero okay lang dahil para po sa kabutihan nila ito. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming mga pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Maraming salamat sa inyong panunood at happy farming po mga kaibigan.